Na nga lang.
Ang hina, no? Maingay pa rin.
Na nga. Stick.
Kaya pala maingay mga kailoks ang ating ano, grass cutter kasi naputol yung kanyang spring sa clutch. Sa kanyang clutch shoe kung tawagin. Yan o. Clutch lining. Yan. Clutch kasi ang tawag diyan sa ano yan. Bali, maingay. Pag pinatunog ay napakaingay. Kala mo may ginigiling. At mga kailoks, ngayong araw nito meron naman tayong panibagong video. Ito ay about sa ating grass cutter mga kailoks. Kanina, pinaandar ay napakaingay. Ngayon, ang ginawa namin, kinalag namin yung headgear niya. Ito. Tingnan na namin kung ito may sira. Pero ayos naman pala to, ayos. Katapos, nag-focus kami din eh sa dulo.
Pipino na yun diyan.
Kinalag namin to, nakakabit niya, nakakabit siya dito. Tapos nakita namin na putol na yung kanyang spring ng clutch lining niya. Ito. Kaya, pero kung may pamalit tayong spring, spring lang ang papalitan natin. Ari naman, okay pa to. Okay pa yung clutch lining niya. Dito makapal pa, pwede pang gamitin yan. Pero kung pudpud na ito, papalitan na na. Pero makapal pa naman, kaya spring lang. Spring lang ang papalitan natin. Are, may spring to pero hindi siya sukat. Kaya order tayo ng spring yan para may kabit uli natin. Nasaan yung naputol na spring? At mga kailoks, nandito yung naputol na spring. Tika, tipa. Yan. Yan yung kanyang spring na, na naputol. Ito ang ating piyesa natin papalitan mga kailoks. Okay?
A few moments later.
Yan, ipapakita ko sa inyo kung tamang pagkakalag niya. Nilalagay niyo itong tornilyo niya din eh. Para pagpihit ng nut ay hindi siya naikot, nasabay sa lining niya. <laughs> Yan. Tapos kukuha na lang tayo ng kasukat na pangkalag. Anong sukat nito? labing-siyete.
Siyete? Bigyan na sampu. Bigyan na sampu. Eh, may tinatawaran na kasi kung alam ko ano.
Ano eh, kapatid. Ay, kapatid naman eh.
Sa bagay nga, hindi naman iba.
Kaya binigay yun kasi,
Ha? Hindi, kukunin na din yan.
kaya binigay yun kasi kapatid. Kahit ako,
Parang lalagyan din daw ng sikat.
Yan. Mahigpit na. Tapos ito naman. Mapol, hawakan mo para hindi sumabay. Yan.
kaya pala ibang tunog.
Kaso fifteen ito, labing-siyete ating kailangan.
Kung
Uh,
Unawaan ko na ngayon yan. Mamaya tayo magpapaliwanagan sa isa't isa.
Ayaw, ayaw. Yeah.
Wala na may oh.
Hanap muna tayo ng kasukat na pangkalag mga Elloks. Mga Elloks, din sa amin talyer ano, may libre pa soft drinks. Yan. Ito.
Hindi yan kasiya. Yung katala, hiramin mo kay Bossing.
Royal to, Royal. At ito ang ating masugid na mga uh, magigiting nating mga alipores.
Katalaka, ayoko.
Wala pa tayong spring mga Elloks, kaya papalitan lang muna natin siya ng ibang clutch lining na kasukat.
Nakakatulog sa yung gatas, tulog.
Kaya ano pa inaantay natin? Yan, ayan na yung katala. Yan. Hindi. Yan.
Pinigpitan ko nga.
Uy, yung gas, matatapon.
Wala nang laman.
Walang laman.
Pahigpit ba ito?
Oh, paigpit.
Hindi, pag ito.
Yan. Yun, oh. Ganun lang. Hanggang sa lumuwag na siya at matanggal natin. Yan, pit lang. Susunod naman natin yung kabila pag nakalag na natin yan.
Ano pa rin?
Pwede na eh.
Yan.
Napano kaya yan?
May, may video na ulit tayo, pang-vlog.
Ah, hindi, delikado yan. Hindi kailangan ng kwan yan, antibiotic.
Ang ating tagapagpakalag.
Hindi, ano yung pigsa?
Yo, natuwa mo, oh. Inulit.
Ano yan?
Ano na, ayan. one twenty-seven.
So, ano yan ay?
Ha?
Yan.
Yung washer.
Ganito lang kadali magkalag niyan mga kaloks. Bali ay ng diskarte dyan. Balik natin yung kanyang washer. Tapos kuha tayo ng isang pamalit dyan.
Hindi, hindi. Are.
Kahit alin. Yung babagay. Yan. Yan. Tama yan mga kaloks. Baka yung iba baligtad ang kabit. May aro yan, no? Dito nga pala, pa, bago natin ikabit, may aro yan. Yun, no? Yun yung aro niya. Yun. Yan. Iba kasi nababaligtad ang kabit. Yan. Kaya ang andar ng ating grass cutter ay pabaligtad din. Hindi, mahina lang ang ano, mahina ang tabas. Pag, mahina ang tabas ng damo pagka baligtad ang kabit ng ating clutch.
Hindi, yan eh.
Ito ang technique dyan mga kaloks, tuturo ko yun. Ayan ang ating technique pagkakalag ng ano, para maluwa ng at madali kalagin ng tornilyo natin. Ang tornilyo ng ating grass cutter, hindi pala tornilyo natin. Yung kung kanyang tornilyo maluwag na. Oh my God! Wow! Kulang sa higpit. <laughs> Na. Ihigpitan lang natin. At pag nahigpitan natin yan mga kaloks, okay na.
Tatama din.
Yan. Yan, diyan naman sa kabila.
Yan. Okay na.
Yan.
Pwede na natin kalagin yon.
Start. Start natin.
Yan.
Hindi ito.
Hmm. Kakalagin na natin siya. Yan. Yan. Ikakabit natin ito mga kaloks gamit ang apat na tornilyo. At tetestin natin siyang pandarin mamaya pag naikabit na natin yan mga kaloks. Kaya papakita ko na lang sa inyo pagka nakakabit na yan.
B, tinigil ko na nga eh.
Yan. At
Ramdam ko ng kwan.
Ah, tinigil mo na.
Hindi, papalitan muna natin ang bakal.
ikinakabit na yung headgear mga kaloks kasi paandarin natin yan.
Kala ko dire-diretso ka pa rin ay kahit lupa ka na ay.
Okay.
Eh, teka, ito muna din eh.
Ah.
Yan.
Oh.
Okay na. Mahigpit na ito. Doon na lang sa una.
Nasa ano ito? Phone.
Ah, higpitan na lang uli yan. Ay, lumipat na ako ng pesto mga kaloks. Yan, tetestingin na natin.
Gaya na, mga Paula, para mabilis.
Hindi.
Para hindi na palpag pagka pinandar.
Baliktad ang pihit. Baliktad ang pihit ng manubela. Yan.
Yan, di yan ang mga muna.
Hindi, para kita ang kuwan.
Papalpag yan, tiyan mo.
Hindi yan papalpag. Eh, papalpag ba yan eh?
Pag simapulga, wala.
Bakit?
Yo, mga kaloks. Sige, isa pa. Yan, mga kaloks. Oh. Ang tunog ng ating grass cutter.
O madalawang percent.
Hindi, kita ko. Nakinig nyo, mga kaloks, ang tunog ng ating grass cutter.
Ano?
Maingay, karangkag. Ayun ang ating alamin.
Stick.
Nakinig nyo naman yung tunog kanina mga kaloks. Kaya testing natin to. Papalitan natin ng head, headgear. Kakalagin natin to mga kaloks. Pakita ko sa inyo pagkalag na.
Kinabit natin kanina yung, yung lining.
Yan, ito mga kaloks. Oh.
Okay na yun.
Oo, okay na yun. Ito. Kinalag na natin yan mga kaloks. Ito ang ating ipapalit. Pakita ko sa inyo mga kaloks pagka nakalag na ito. At naikabit na natin mga kaloks yung isang headgear. Ayun yung kanina nakakabit dito. Ngayon may kapalit na. Testing natin kung maugong pa rin siya.
Stick na nga yan.
Ang hina, no? Maingay pa rin.
Stick na nga. Stick. Eh, kinuha na ka ng pag eh.
Hindi sa ulo. Oo.
Stick na nga.
At mga kaloks, narinig nyo, ganun pa rin ang tunog. Kahit pinalitan na natin ng ibang headgear. Ibig sabihin, hindi sa headgear ang, ang may sira. Siguro dito na sa stick na rin. Alamin natin yan kasi tatanggalin na natin tong stick na ito dun sa kanyang pinakampuno. Yung paandarin natin yung kanyang pinakamakina. Para ma pag maugong pa rin, ibig sabihin, nasa makina na ang problema. Okay. Kaya ikabit ko na muna ito. Wala naman palang problema dito mga kailoks. Hihigpitan ko na lang yan. At mga kailoks, naikabit ko na yung kanyang headgear. Pero ngayon, oh, kinalag na natin sa makina ito.
Wala, wala.
At nakita natin ang sira mga kailoks. Yun. Ito, pag iniikot yan mga kailoks, dapat naikot din yung headgear. Yan. Pero hindi siya naikot, ibig sabihin, hindi natin alam kung may naputol, kung may naputol o natanggal yung kanyang lock.
Baga, pantanggal.
Oo. Kakalagin natin to.
May lubstro.
Ang lakas na pala ng uga niya. Ay. Oh, pag piniikot natin siya, hindi naikot yung kanyang headgear. Pangitang-pangita mga kailoks kung ano yung naging sira ng ating grass cutter. At mga kailoks, ito, bali kinala, kinalaglag namin na ito. Ito lang. Pero ito hindi pa. Aray, hindi pa namin ito nakakalag itong bilog na ito. Saka pa, para may pakita ko lang sa inyo mga kailoks yung nangyari sa ngipin ng ating grass cutter. Yan, no? Ari yung stick niya. Ang nangyari sa ngipin ng kanyang grass cutter ay ano na, yung pulpul na. Oh, ang ganda na ng tunog. Ayos na. Are, mga kailoks, oh. Ito ang gusto ko may pakita sa inyo.
Una na.
Hmm. Kuha na, yung bingkong na.
Oh, ay ano na, oh.
Bingot na siya mga kailoks. Bingot na yung kanyang ngipin. Kaya pagka yung isang ano, pag-iikot siya, dulas na. Nadudulas na din yung mga kailoks. Yun, na naging isa pang sira ng ating grass cutter. Yan, oh.
Ngipin niya. Kita nyo naman, oh, bingot na din eh, bingot. At sa tingin ko mga elloks ay nakita na natin ang naging sira ng ating grass cutter. Ang una ay yung spring. Sumunod naman yung kanyang stick na bungi yung kanyang thread. At sa ngayon mga elloks, hindi pa natin siya matatapos kasi wala pa tayong pamalit sa mga nasirang pyesa. At sa tingin ko mukhang hanggang dito na lang mga elloks ang ating video. Kaya wala na ibang masabi kundi hasta la vista baby. Bye bye! Kita-kits na lang tayo sa susunod na video mga elloks.